Step 1. Kayurin ang buko at ilagay sa plato gamit ang kutsara. Step 2. Balatan ang saging at hiwain ito ng maliit. Pagkatapos ay ilagay ito sa plato. Step 3. Balatan ang balinghoy at hiwain ito ng maliit lang. Pagkatapos ay ilagay ito sa tupper o plato. Step 4. Balatan ang gabi at hiwain ito ng maliit lang. Pagkatapos ay ilagay ito sa tupper o plato. Step 5. Lagyan ng tubig ang bukbok at haluin ito. Pagkatapos, kumuha ka ng bukbok at gawin itong bilog at ilagay ito sa plato. Step 6. Lagyan ng isang basong tubig ang kinuskos na niyog at pigain ito ng mabuti. Pagkatapos, ang gata nito ay ilagay lang sa tupper.
Step 7. Lagyan ng 6 na basong tubig ang kaldero, pagkatapos ay ilagay naman ang hiniwang balinghoy at gabi. Isunod namang ilagay ang sago at ginawang bilog na bukbuk. Step 8. Habang kumukulo na, haluin ito at pagkatapos ay ilagay naman ang kinuskos na buko. Step 9. Ilagay ang gata at dapat gamitan ito ng strainer. Pagkatapos naman ay lagyan ito ng mga natirang bukbuk. Step 10. Huling ilagay ang hiniwang saging sapagkat madali lang itong maluto. Isunod namang ilagay ang asukal at pagkatapos ay haluin ito ng mabuti. Step 11. Ito na nga, luto ng aking Eangkuga. Pwede na itong kainin.